Anong ganap sa mundo ng showbiz? Isang fake news ang kumakalat na nagsasabing payag si Mark Anthony Fernandez na makapareha si Chloe San Jose sa isang pelikula ng Vivamax. "Kung papayag si Carlos Yulo, game ako dyan. Sino ba namang hindi, Chloe San Jose na yan eh, #Vivamax." Ayon sa fake news post. Mariing pinabulaanan ito ni Mark sa isang panayam ng Pep.ph at iginiit na walang katotohanan ang nasabing impormasyon. Dagdag pa ng aktor, peke rin ang social media account na gumamit ng kanyang pangalan at larawan na may pahayag tungkol sa kanyang umano'y pagpayag na makatrabaho si Chloe, na kasintahan ng two-time Paris Olympics 2024 gold medalist na si Carlos Yulo. Si Chloe San Jose, na kilala rin sa kanyang magagandang porma at mapangahas na social media posts, ay naging paksa ng ilang komento mula sa netizens na nagsasabing maaari siyang maging bida sa mga proyekto ng Vivamax. Ngunit, sa isang panayam noong August 29, 2024, mariing sinabi ni Chloe na wala siyang planong pumasok sa showbiz, kaya't hindi dapat paniwalaan ang mga balitang ito. Samantala, ayon naman kay Mark, ang mga balitang lumalabas sa GMA-7, TV5, PEP, at sa verified Facebook page ng Viva Entertainment lamang ang dapat paniwalaan ng publiko kapag tungkol sa kanya ang usapan. Ayon kay Mark, ang mga balitang lumalabas sa GMA-7, TV5, PEP, at sa verified Facebook page ng Viva Entertainment lamang ang dapat paniwalaan ng publiko kapag tungkol sa kanya ang usapan. Nanawagan din siya na maging mapagmasid ang mga tao sa mga balitang lumalabas sa social media upang maiwasan ang pagkakalat ng fake news. Simula nang manalo si Carlos Yulo ng mga gold medals sa Paris Olympics, naging sentro ng fake news ang kanilang relasyon ni Chloe, at nadadamay din ang iba pang mga personalidad tulad nina Mark Anthony Fernandez. Sa kabila ng mga pagsisikap na tukuyin ang mga pekeng balita, mayroon pa ring mga Pilipino na naniniwala sa mga ito.